Good morning! So, bali itong umaga na to, ang lulutuin natin guys is ginisang tahong. So, ito magbabalat muna tayo ng mga pansahog. Ayan, sibuyas, tapos kamatis, tapos yung siling haba, tapos bawang natin, tapos konting luya. So, prepare lang natin to guys. Pagkatapos nito, hugasan natin yung tahong natin. At ready for cook na tayo. Okay, so bali ito yung tahong natin guys, oh. Tingin ko fresh pa naman siya. Kasi wala pa namang yung nakabuka. So tingin ko maayos din kasi medyo malaki-laki siya. So sana malaki din yung laman niya. At